Good afternoon mga ka-Robs Farming TV. So yan na nga guys, nandito naman tayo sa ating bagong video kung saan ikot muna tayo guys dito sa ating mga alaga. Yan, mga rabbit rin natin yan guys. So punta natin yung ating mga alagang rabbit. Ayan. Kita nyo naman yan guys. Ayan. So yan yung balag. Hindi pa lumaki yung ating alaga dyan. Yung sayote. Ito yung halaman natin dito. So pasok tayo guys sa loob. Kasi dito guys, meron tayong isang rabbit na hindi marunong maglakad. So 20 days na ito. So hindi siya marunong maglakad. So atin ano? Atin na, dyan ka lang. Ito pala guys oh. White, may tusok yung mata. Walang tusok, nakapikit yung mata niya. Walang alam guys kung anong nangyari dito. Pikit yung mata niya. Ito guys oh. So hindi siya marunong maglakad. Hindi nakakatayo. Pero gapang lang ang ginagawa. Uy! Ginagawa, tingnan mo guys oh. Ayun oh. Oh. Medyo mahina yung ano niya. Yung buto. Uy. Ayan, yung mahina yung buto na yan. So ngayon, i-compare natin. I-compare natin guys yung anak ng puti. Ayan oh, yung dito sa kabila naman. Pero nauna ito. Nauna yung pinanganak. Huwag ka lang makatumalon, malaglag ka. So yan guys. Kunin muna natin. So ayan oh. So naunang ipinanganak ito. 1 week ang pagitan. Saka ito huli. Pero tingnan mo guys, ang laki. Ang laki niya. Pero hindi nga siya marunong maglakad. Tingnan mo. Dapan-dapa pa yung ano niya. Parang malambot yung buto niya. So, guys, kunin pa natin yung isa. So may kapatid yan eh. Ito.
Ayan guys. Uy! So magkapatid. Ito, dalawa magkapatid yan. Ito dalawa magkapatid. Ayan. So 20 days na yan. Ito naman, 26 days. Ayan, 26 days na ito guys. Medyo maliksi na. Maliksi na yung alaga natin na yan. Pero hindi pa natin pwedeng itong dalawa na to, hindi pa natin pwedeng iwalay sa nanay. Pero yung dalawa na yung guys, pwede na natin iwalay sa nanay yun. Ayan, kasi maliksi na, ibig sabihin ko, pwede na silang iwalay sa nanay dahil marunong na kumain ng feeds. So ito, marunong na to kumain ng feeds. So kaya isang senyales na pwede na siyang iwalay dahil mabubuhay na siya kahit wala, hindi na dumididi sa nanay, sa doon natin. Ayan guys. So ito naman guys, nasa 4 months na ito. Dito, pinagsama ko na yung 4 months saka ayan, <laughs> tingnan mo guys. <laughs> Tingnan mo. So, ang 4 months, ang laki na. Malaki, malusog na rin yung atong alaga. 4 months, tapos ito magwa 1 month na ito. Itong dalawa na to. So, ibig sabihin guys, buhay na buhay na buhay na ito. Pero itong dalawang ano, medyo hindi pa natin pwedeng iwalay sa doon natin. So, ayan, tumalo na yung mga 4 months. Tumalo na. So, marunong na talaga tumalon yung guys. Ito na lang ang hindi. Pero, i-compare nga natin nga dahil sabi ko nga kanina, medyo malaki yung ano, huling nanganak dahil iba yung nanay. Yung nanay kasi nito, si Blackie. So, sobrang laki ng nanay guys. Oh. Ayun guys, oh, si Blackie. So, yun ang nanay. Mataba. Kaya malaki yung mga anak niya. Dalawa lang talaga yan guys na nung pinanganak. So, dahil sa dalawa lang, napadidi niya ng maayos yung ano, yung mga kids niya. Ayan, ito. Medyo maliit. Pero maliit na maliksi. Kaya hindi mo na problema yung ano. Yung ito naman oh. Parang buhay, gapang lang siya ng gapang oh. Kaya sobrang bigat siguro guys. Kaya siguro hindi pa siya nakakatayo. Pero antay lang natin, ano pa naman, magwa 1 month pa lang naman siya. Kaya wala naman siguro problema yung rabbit natin to. So na guys. Ayan, apat. Apat yan guys na maliliit.
Tapos meron namang anak dito. Ito guys. Kaya ipakita ko sa inyo kung saan mga anak dito yung isang rabbit bago. So nasa ilalim siya ng lupa ngayon. So dito guys natin. Baklasin natin yan. So yan guys. Yung lupa na yan, tinakpan niya na. So ibig sabihin dyan siya manganganak yung ating rabbit. So ito yung manganganak kasi yung guys. Oh. Matakbo yan. Yan yung manganganak dyan sa butas na yan. So ito naman yung back natin. Ayan, back na yan. Sobrang malaki na eh. Isang back lang natin nilagay dito sa ating rabbit tree. Dahil yun lang kailangan guys kasi mag-away-away yung ano. Kung maraming back, mag-away-away. Tsaka pag babae, nag-aaway din guys. Kaya hindi natin sila pwedeng pagsamahin. Yan, katulad yan. Dahil yan, matured na yan, nagagalit yan pag ano. Ayun o, hindi mo, inaaway guys. Inaaway niya. Inaaway niya itong 4 months old natin. Pero yan, naibaba lang natin dahil yun nga, binidyohan ko lang. Ayun guys, chinecheck niya yung ano, yung anakan niya. Magantay tayo guys ng after 2 weeks. Hindi naman natin huhukayin yung ano, yung butas. Hayaan lang natin ngayon na lalabas yung anak. So hayaan lang natin guys dahil hindi naman problema dahil tag-init ngayon. Kaya okay lang yan sa lupa. So yun lang guys. Oh. So inaaway niya. Hindi naman po pwede. Oy, sorry! Atin ano? So ibabalik na natin guys. Ibabalik natin. Ibabalik na natin yung rabbit natin na maliliit yan. Dahil inaaway nito. Sa delikado rin guys pag nag-away yung mga rabbit, mas matindi pa sa manok. So hindi bibitawan yan pag walang sugat. Kaya pag nag-alaga kayo ng rabbit, huwag nyong isama yung puro babae or puro babae yung alaga nyo sa baba. Huwag nyong isama dahil masyadong ano, territorial yung mga rabbit. So ibig sabihin territorial guys, kung ano yung nasa lugar, teritoryo niya, hindi ka pwedeng pumasok. Kaya hindi mo pwedeng pagsamahin yung mga rabbit na babae. Kahit naman din sa mga lalaki guys, hindi mo rin pwedeng pagsamahin dahil nga territorial, mag-away-away talaga sila. Maliban lang kung yung rabbit mong lalaki maliit, so hindi pa siya matured, kasi pag matured yung rabbit mong lalaki, mag-away-away din. Yun na guys. So si Blackie, dyan lang talaga yan siya lagi. Hindi ko na siya binabayan. At malaki, sayang kasi guys, tingnan mo yung kulay, kakaiba. So ito lang yung kulay ng rabbit ko dito. Nag-iisa lang yan guys. Hindi ako nagkaroon ng ganyang kulay uli. Siguro medyo matagal pa. Dahil nung lumabas, yan guys, ito yung anak ni Blackie. Pero yan ang kulay na lumabas. May pagka-green na brown, maliit na brown. Ayan guys. So itong aso natin. <laughs> Ayan na si Fighter. Saka ito naman guys, meron naman pala tayo dito. Yan. Nabulog na rin yan. So dyan lang siya nakalagay. Hindi na rin pwedeng ibaba dahil nga papatayin, magpatayan yan sila. So dito siya sa box. Alam niyo ba guys na magandang mag-alaga ng magpaanak ng rabbit sa ganitong Atina, no! Sa ganitong box guys. Ayan. Dahil pag nanganak yung rabbit mo dyan, hindi, after 1 month guys, dyan pa din yung ano mo, rabbit. Maliban lang yung marunong na yung rabbit tumalon dito. So nakakatalon. Pero after 1 month, buhay na siya. Dahil dito lang siya lagi. Hindi siya malalaglag sa pinaka-cage niya. Ayan. So ayan lang guys, big shout out tayo sa Santiago Furniture. Shout out sa inyo, ano po? Jan Jan.
Beans. Beans, beans.
Kaya guys, shout out sa ano, sa Santiago Furniture dito sa Antipolo City. Shout out sa inyo lahat ng employee ng Santiago Furniture. Shout out sa inyo sir and ma'am. So mga bagong subscriber natin yan. So ingat kayo lagi. Sana hindi kayo magsawa sumuporta sa aking YouTube channel, Robs Farming TV. At saka guys, shout out kay Boy Karapatan. Thank you, Lods.
Okay.
Yan, okay na.
Okay. Hello mga guys, hello mga lud. Andito po kami ngayon sa Gito Cogeo, harap ng Mercury, kung saan nakasama ng dalawang ito, si Boy Karapatan. Shoutout pala sa'yo.
Robs Farming TV.
Robs Farming TV, shoutout. Bigyan ng karapatan to. Ngayon din, bigyan ng karapatan ng mga mamamayan nakapot sa alam at walang alam pagdating sa kalakaran ng hanap buhayan.
Oh, sumakay na may gusto, yung ayaw, ha?
Bigyan ng karapatan.
Thank you, Lods. Thank you, thank you.
Okay, okay. Ingat, ingat. Boy Karapatan.
So yun lang guys. God bless you to all. Bye-bye.